Isang artista na sanggol pa lamang ay nasabak na sa ilaw ng kamera. Nakaligtas sa sakit na kanser at tuluyang gumaling. Namatayan ng kaisa-isang kapatid, magulang at anak na isang dagok na kanyang naranasan. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Tirso Cruz the third dito lang sa Si Tirso Silvano Cruz the third ay pinanganak noong April one, nineteen fifty-two sa University of Santo Tomas Hospital sa Sampaloc, Manila, kina Tirso Bailey Cruz Junior at Elma Acosta Silvano. Siya ang apo sa linya ng ama ni na Tirso Munoz Cruz Senior at Maria Loreto Lagrosa Baile, at sa linya ng ina ni na Tomas Silvano at Petra Acosta. Ang ama ni Loreto, si Lewis Edwin Baile, ay isang sundalong Amerikano mula sa Stowe, Vermont at anak ng mga imigrante sa Canada. Ikinasal si Cruz kay Erlinda Lynn Irelio Yanchausti noong nineteen eighty-one. Isa sila sa may matatag na samahan sa gitna ng may masalimuot na daigdig ng showbiz. Ang mag-asawa ay may dalawang anak na lalaki at isang anak na babae. Sina T J na ipinanganak noong October twenty-two, nineteen eighty-one at sinundan naman ni na Budi at Janine. Si Budi Cruz ay isang housemate sa Pinoy Big Brother Season two. Noong November twenty-one, two thousand eighteen, ang kanyang panganay na anak na si T J ay namatay sa kanser sa edad na tatlumpu't pito. Pinsan ni Tirso ang naunang sumikat na si Ricky Belmonte na isa ding singer-actor. Si Cruz ay pinalaki bilang isang Romano Katoliko, ngunit na-convert sa Evangelical Christianity noong two thousand nine. Noong July five, two thousand twenty-two, itinalaga siya ni Pangulong Bongbong Marcos bilang tagapangulo ng Film Development Council of the Philippines na pumalit kay Liza Diño. Ang unang pagsabak ni Tirso sa show business ay dumating nung siya ay anim na buwan pa lamang na ginagampanan ang Baby Jesus sa kanyang unang pelikulang Ang Pagsilang ng Mesayas na idinirek ni Carlos Vander Tolosa at pinagbidahan ni Norma Blancaflor.
Pangalawang nasilayan si Tirso nang mag-guest ito sa pelikulang Yeye Generation bilang singer. Hindi katakataka para kay Tirso na makitaan siya ng kahusayan sa pagkanta. Pitong taon pa lamang siya ay nagsimula na siyang mag-aral nito. Napakahusay niya sa folk song. Kumakanta rin siya ng mga popular na awiting Yeye Generation. Mahusay din siya sa mga banayad na tiyempo at mabilis na agogo songs. Marunong din siyang kumanta ng Spanish songs. Bukod sa pag-awit, si Tirso ay marunong ding maggitara at magpiano. Drummer din siya at isang organist ng isang combo na kanyang pinamahalaan. Ito ay ang naging popular na mushroom controversy. Siya ang manager nito, ngunit napilitan siyang bitiwan ito alang-alang sa kanyang pag-aaral. Sa eskwela naman, lagi siyang napipiling lumabas sa mga stage play na kalimitan ay siya ang bidang lalaki. Nagmula sa isang musical family, isa sa mga pinakakilala at respetadong pangalan sa industriya, masasabi mong siya ay isang Klieg Lights born. Ang kanyang lolo na si Tirso Cruz Senior, siya ang kompositor ng Mabuhay Philippines na kadalasang kinakanta at tinutugtog kapag dumadating ang Pangulo. Siya ang maalamat na Tirso Cruz Senior Unang itinanghal ang marching hymn noong May sixteen, nineteen thirty-one sa Manila Hotel, kung saan si Cruz ay mainstay conductor ng The Manila Hotel Orchestra. Si Cruz noon ang pinakasikat at may pinakamataas na talent fee na pinuno ng orkestra sa Maynila. Samantala, sa kalagitnaan ng kanyang teen years, muli siyang nakilala. Sa pagkakataong ito ay isang katuwang ng bituin na mas nagniningning at mas matayog at binuo ang tambalan na Guy and Pip Love Team. Ipinares sa isang morena at mahusay na mang-aawit at napakakarismatic, walang iba kundi si Nora Aunor, champion of many singing competitions and darling of the masa. Habang magkasama ang dalawa ay nakakuha ng sunod-sunod na gintong record at nagbida sa marami sa mga light romantic comedies na kumita ng milyon-milyon sa takilya para sa kanilang mga producer. Habang patuloy ang nakamit na kasikatan, habang pinagsaluhan ang natamong tagumpay, dumating ang panahon na sila ay lilipas at unti-unting nawawala si Tirso Cruz the third sa limelight. Ang kanyang screen partner na si Nora Aunor ay dumaan sa isang mahirap na roller coaster ride sa kanyang personal na buhay, ngunit nagawa niyang maitaguyod sa solo career bilang singer at dramatic actress. Malayo sa lahat ng atensyon na iyon, tahimik niyang dinala ang isang buhay na hindi binabanggit ng mga manonood. Paminsan-minsan ay sumasama siya sa mga miyembro ng pamilya Cruz sa kanilang mga pag-awit dito at sa ibang bansa.
Muli siyang narinig ng publiko nang pakasalan niya ang kanyang non-showbiz sweetheart, Lynn Yanchowski. Isang tahimik, highly supportive wife na siyang matibay na muog at sandalan ng kanyang buhay. At magkasama silang nagpalaki ng tatlong anak. Nagtapos ang tatlo sa De La Salle University at pinasok rin ang karera sa entertainment scene. Noong November twenty-one, two thousand eighteen, pumanaw ang kanyang panganay na anak na si T J dahil sa sakit na kanser. Noong nineteen nineties, natagpuan niya ang kanyang pangalawang bugso ng kasikatan sa pagkakataong ito bilang isa sa mga pinaka-indima na karakter aktor ng kanyang henerasyon. Tila habang ang kanyang mga tagahanga ay lumaki sa katamtamang edad, malugod na tinanggap ng kanyang mga tagahanga ang kanyang bagong mukha sa showbiz, mga kinikilalang mga papel sa pelikula at mga paglalarawan sa telebisyon. Nagkaroon siya ng mahigit kumulang dalawang daan at dalawamput tatlong mga palabas sa pelikula at telebisyon. Ang ilan sa mga ito ay ang Nasaan Ka Inay, My Little Brown Girl, Bilangin ang Bituin sa Langit, Hanggang Kailan Ka Papatay, When I Met You, at marami pang iba. Habang patuloy ang pamamayagpag ng kanyang karera, dumating naman ang mga unos sa kanyang buhay. Unang namatay ang kanyang kaisa-isang kapatid na lalaki na si Woody Cruz. Sumunod naman ang kanyang mga magulang at lalong sumabog ang kanyang dibdib nang kunin ng Maykapal ang kanyang panganay na anak na si T J Cruz na nagkasakit naman ng kanser noong November twenty-one, two thousand eighteen. Noong two thousand fourteen, hindi alam ng lahat na na-diagnose ang aktor ng may lung cancer at naoperahan siya noong September two thousand fourteen. At sa kabutihang palad, sa unang check-up wala na ang kanyang kanser. Noong two thousand nineteen, ang lahat ay idineklara ng maayos ng doktor at cancer-free na ito. At patuloy na lamang itong umiinom ng bitamina. Isa na siyang born-again Christian nang malaman niya ang tungkol sa sakit. Natural siyang nakakaramdam ng takot at gulat, ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. Sa ngayon, si Tirso ay isa sa mga iginagalang na veteranong aktor sa industriya at patuloy na gumagawa ng trabaho sa telebisyon at pelikula. Shout out kay Henry Escultura, Lilian Poblete, Mel, Maricris, Marinel, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.